Paano nga ba mag-download ng music sa ating mga cellphone? So, sa mga hindi pa nakakaalam nito, sundan nyo lang ako at ipapakita ko sa inyo. Open lang natin ang ating Play Store. Then, tap natin itong search na nandito sa baba. Then, search natin dito sa search bar ang YTMP3. Ayan, tap natin itong YTMP3 Music Downloader. Ayan, so select po natin itong nandito sa pangalawa. Tap natin yan. And then, tap natin itong install. Pagkatapos natin ma-install, ay may lalabas ng open dito. So, open na po natin. Tap ulit natin itong open. So, i-type lang natin dito yung music na gusto nating i-download. So, for example, pagkatapos nating ma-type, tap na natin itong search. And then, tap nyo itong play para mapakinggan nyo kung tama yung music na hinahanap nyo. At pagkatapos nyan, tap nyo na ito para ma-download natin. Then, select natin itong standard audio quality. Ayan, downloading na siya.